Lemon Square Bakery Treats. Napakasarap ng cake nila dito mga master, oh. Yan, oh, lalo na yung chocolate. Sobrang sarap niyan mga master, natikman na namin yan. At pauwi na nga ako mga master at naghahantay yung aking asawa. Ang aking napaka-special sa buong buhay ko.
Hi mga idol, mga master, magandang araw sa ating lahat. So for today's video ay birthday nga pala sa aking asawa. So mamaya bibili tayo ng cake para sa ating may bahay. So ngayon babiyahe na ako at bibili na ako ng cake. So tara, let's go!
At babiyahe na nga ako mga master para bumili ng cake. Kasi special sa asawa ko ngayong araw sa kanyang kaarawan. Dahil birthday niya ngayon, bibilhan natin siya ng cake. At doon tayo bumili sa Camarin. Napakasarap ng cake nila doon mga master. Lemon Square. At andito na nga tayo sa Lemon Square mga master. Lemon Square Bakery Treats. Napakasarap ng cake nila dito mga master, oh. Yan, oh, lalo na yung chocolate. Sobrang sarap niyan mga master, natikman na namin yan. At pauwi na nga ako mga master at naghahantay yung aking asawa. Ang aking napaka-special sa buong buhay ko. Ang aking my one and only wife.
Di mapigilan ang lungkot na nadarama, para bang dahong ikaw sa hangin. At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa buwan tuwing gabi. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na,
Kiss.
ako'y
Ka-sweet, uy. Okay na. Kanta ulit. Happy birthday, Mama. Happy birthday, happy birthday.
Okay, blue.
Kiss, kiss.
Blue tayo.
Blue.
Thank you lang, guys.
Ang galing. Ang galing. Okay.
Eh, pawis.
Sa puso ko, kung ito'y Pag-ibig na takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin kung dito ka lang.